Sometimes,
Sometimes, when we touch.
Macho Bibbo at MakiRena, ako si Maylene ng Montalban, isa akong single mom. Uh, may katrabaho ako, MakiBibbo, sa motorcycle dealer shop na sobrang close na close ko na ngayon. Siya si J B. Pag out namin sa trabaho ni J B tuwing uwian, alam niyo po ba'y sumasama-sama na ako sa kanya kung saan-saan. Kumakain, namamasyal, minsan pa nga eh, nagwawalwal.
Talaga?
Isang buwan nang nangyayari ito at nagaganap sa amin ni J B. Ang totoo, siya na ang nagpapakilig sa akin.
Sabi!
Sana all. Walang kaalam-alam ang mga katrabaho namin sa motorbike dealer shop na may milagro kaming ginagawa ni J B. Kaso nitong mga nagdaang araw, MakiBibbo, umiiwas na ako sa kanya kasi ang problema, chinachat ako at inaaway ng nagpakilalang dati niyang asawa. Sabi ni J B, hiwalay na sila ng misis niya.
Mm.
Pero bakit ganun, MakiBibbo, ginagambala pa rin ako ng kanyang dating asawa. Mahal ko ang katrabaho ko kaso natatakot ako kasi mukhang hindi pa ako sigurado kung malaya na talaga siya. Plano ko pa naman sanang ipagkatiwala ko na sa kanya ang pagkababae ko.
Mm. Hi!
Babae talaga. Yan, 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 yan.
Eto, eto!
At paligayahin siya. Kaso, may kontra. May kontra pa? Ano ba? <laughs> Paano yung gigil, macho? May kontra pa talaga. Damayan nyo naman ako.
Ikaw masyado manggigil.
Maylene ng Montalban, Rizal.
Ating damayan si Maylene sa kanyang pinagdaraanan sa dulang pinamagatang Malaya ka na ba talaga? Mahal! Paos na D J, pasok!
Ay, buti nandito na tayo. Ang dami na namang tao. Baka pagpa-birthday greetings nga. Ay, dami na namang tao dito sa Parisan. Eh, pero, May, May, nandito na tayo. Halika na.
Ay.
O, halika na. Mag-pares uh, muna tayo.
Hmm.
Gutom na ako eh. Tara, tara, tara.
Ayoko, J B.
Oh,
Sige, ikaw na lang. Hintay na lang kita dito sa motor mo habang kumakain ka.
grabe ka naman. Libre ko naman eh.
Ay.
Dating gawin naman eh, di ba? Tapos pagkakain natin dito, punta tayo sa bahay ng tropa ko. Makikigamit tayo ng kwarto niya.
Talaga?
Tapos, May igamit tayo ng kwarto niya. Tapos, nood tayo ng movie. At bonding tayo.
Eh, ayoko nga.
Oh,
Pagkatapos mo kumain, hihatid mo na ako sa bahay. Hinihintay na ako ng anak ko. Tsaka, huling pagsasama-sama ko na to sa'yo, J B, ha?
ano?
Magkanya-kanya na tayo.
Ano na naman ang nangyari sa'yo, Mylene?
Ay,
Ang ganda-ganda mo tapos ganyan na naman yung araw mo ngayon.
ewan ko sa'yo.
Yung pagchat-chat na naman ba sa'yo ng dati kong asawang bumabagabag sa'yo?
Oo! Yon! J B, magsabi ka nga ng totoo sa akin. Malaya ka na ba talaga?
Oo nga. Ano ba naman to? Wala na kami ni Joyce. Yung dati kong asawa. <laughs> Kita mo naman sa Facebook ko, di ba? Makakilala ko si Joyce.
No comment.
Wala na kami ni Joyce. Yung dati kong asawa. Kita mo naman sa Facebook ko, di ba? O punta mo yung Facebook ko. Para sigurado. O, di ba? Burado na yung mga pics namin. Ikaw na ang madalas kong i-post. Alam mo ba yun, Mylene?
Ewan ko, J B, ewan ko. Kasi ginagambala ako ng dati mong asawa eh.
Ito naman, oh. Wala na kasi kami.
Chinachat pa nga ako ng kung ano-ano.
Ano bang i-chat sa'yo?
Kesyo malandi daw ako, kerengkeng, pinakbet, higad. Sakit eh. Sakit, J B. Nasasaktan ako. Ayoko ng ganito. Mahal kita. Gusto ko na nga ibigay sa'yo to. Oh.
Ano?
Ito.
Ano yan?
Ito.
Ano ba yan?
Yung sarili ko. At magkarelasyon tayo kaso hindi ko nararamdamang malaya ka na talaga eh. Malaya ka na ba talaga? Yung totoo.
Daming tanong.
Malaya ka na ba talaga? Grabe naman yung asawa niyang si Joyce.
Yan ang pinaka... Yan ang pinakamahirap talaga. Isa sa mga pinakamahirap na tanong sa isang relationship, sa isang sa isang love life.
Malaya ka na ba talaga?
Mare, oh.
Malaya ka na ba talaga, pare?
Yan ang sabi, ayon sa survey, ayan, nagpa-survey kami ng mga isang daang ano,
Kapag tinanong kung malaya ka na ba talaga, mahirap tanungin, ay mahirap sagutin.
isang daang tambay. Yan daw ang isa sa pinakamahirap sagutin na tanong sa pakikipagrelasyon ang <laughs> Agay!
Sagutin. Malaya ka na ba talaga?
Agay!
Alam mo kasi, yung iba, kahit hindi naman talaga malaya, sinasabi nila malaya sila. Ganyan yan sila, pare. Yung pagkawala yung jowa nila, single sila.
Yeah. Mm-hmm.
Ganyan yung iba. Feeling ko hindi pa yan malaya.
Kahit si, kahit si Bagyong Aghon mahihirapan sagutin yan. Mahihirapan, mahihirapan maglandfall ng sagot sa tanong, malaya ka na ba talaga?
Aghon! <gasps> Agoy.
Yung, ano pa lang, Mari, nai-stress na ako, Mari. Ikaw ba?
Ako hindi ako mai-stress kung talagang malaya na talaga ako. Pero kung hindi ka pa malaya, pero nagpapanggap kang malaya, mai-stress ka talaga.
Ayan.
Diba?
Mm, nga. Itanong nga natin sa mga taga, ano, Sige Sige Sputnik, Commando Gang, at Bahala na Gang.
Hoy! Iba yan! Parang mga nakakulong yata yan, pare. Iba yan, iba yan.
At pati sa Batang City Jail. <laughs>
Malaya ka na ba talaga?
Kailan ka lalaya?
Ibang laya, ibang laya.
Magbago ka na kasi.
Ibang laya.
Iba yan, pare.
Yan.
Kailangan ng parol dyan.
Si Mylene kasi, yung katrabaho niya sa motorbike shop, motorbike dealer shop, ay kamabutihan niya mare.
Hmm.
Si paring J B. Ayan, after ng work nila, ayan, nagdi-date-date na sila mare, mag-iisang buwan na daw.
Hmm. Jesus!
Tapos, ayan, nagpapares-pares na sila, kain-kain, pasyal-pasyal.
Pero ang ano dito, ang challenge dito, pare, kasi yung, yung dating asawa niya, nagme-message sa'yo.
Dating asawa. Ginagambala ang beauty ng lula mo.
O di ibig sabihin, pare, may something pa talaga. Hindi pa nakaka-move on ng tuluyan yung dating asawa.
Mm-mm.
Or baka sila pa rin talaga.
Kaya nga.
Yun yung katanungan dito.
Kasi habang uh, chinachat daw si uh, Maring Mylene Mare ng dating asawa ni J B, ganito yung background.
<laughs> Silos. Nagasilos pala.
Ay, ay, jealous.
Nagasilos pala si pare. Oo, nagasilos.
Kaya hindi mapigilan mag-chat.
Oo. Si Lusa ka pala. Si Lusa pala si Mare. Nagasilos kasi.
Nagchichilas, nagchichilas.
Nagasilos, kaya ganyan.
<laughs> Okay.
Kaya hindi pa nakamove on kasi nagasilos pa.
Kaya nga, Mare.
Oo.
Ayan, uh, malalaman mo lang yan kung malaya na siya, kung may pinakita siyang release paper. Anong release paper? <laughs> Ano to, preso? <laughs> Sabi ni Mark, natahimik lang ng Valenzuela.
Alam mo, MakiRena, single yan si J B. Kapitbahay ko yan. Sabi ni Ixlon. Ah, talaga? Oh. Ano, Mylene? Single daw pala talaga si J B. Kapitbahay daw ni Ixlon.
Ah, sabi naman ni Pogi ng Makati, uh, one hundred percent may sabit pa yan. Parang kawad ng kuryente, may sabit pa yan.
Pero, may live wire pa.
Tigilan mo yan baka, oh, oh, tigilan mo yan kasi baka mayari ka talaga pag nanugod na yung asawa niya.
<laughs> At saka asawa yan eh.
Pinoprotect, oh, pinop, dating asawa, ipakilala ni J B, dating asawa na.
Eh, pero baka kasal sila. O, di mas may karapatan pa rin yun. Kabit ka.
Eh pero kung hiwalay na, eh kung hindi na sila nagsasama sa ibang, sa isang bubong, di ba?
But still, may, ka- may karapatan pa rin yun, pare, kung kasal sila.
It, mm,
Diba? Siya pa rin ang kabit.
ganun. Kaya yan ang bumabagabag ngayon kay Maring uh, Mylene.
Kaya ganyan. Mm-mm.
Kasi mayat maya chinachat siya ng dating asawa, kuno ni J B, ng kung ano ng mga masasakit na words na tumatagos sa kanyang puso at isip, kaluluwa at ay balumbalunan.
Mm. Ah. At Kemerut. Tumatago sa Kemerut.
Hmm. Mahalin mo ang trabaho mo na lang, wag ang...
Katrabaho.
<laughs> Para kay Ate Mylene, tama yung wag muna siyang isuko.
Galing.
Wag mo munang isuko kasi mare, dadating na sa point na gusto niya nang isuko talaga yung, uh, oo, ibigay niyo na, ibuyang-yang yung ano, kaligayahan para kay J B.
Sarili niya. Mm-mm.
Oh.
Ibubuyang-yang niya na.
Gigil na gigil siya, bigyan ng kaligayahan si J B.
Gusto ko lang ibuyang-yang to sa'yo, oh.
Ay, kaligayahan!
Ganun.
Oh! Meron palang, meron palang dumadating sa ganun ano, sa stage na excited ka ng ano, dahil sa sobrang pinapakilig ka, gusto mo nang ipagkatiwala sa kanya ang uh, ligaya.
Kaso hindi ko magawa. Mm-mm. Gustong gusto ko na. Na-imagine ko. Na-imagine ko sobrang kilig ako, ibubuyang-yang ko sa'yo.
Uh, Mm-mm.
Bago ka pumatol sa lalaki na yan, alamin mo muna ang totoo kung talagang hiwalay na sila. Huwag ka basta-basta pumapatol. At alamin, alamin mo rin kung bakit sila naghiwalay. Baka kasi mamaya may problema din yung lalaki kung bakit sila naghiwalay.
Yan, meron pa.
Baka may ginawang kalokohan.
Mm-mm.
Sabi yan ni Maring Josie.
May ginawang lalaki. Oh, di ba may point si Maring ano?
Truly bells, boom bells.
So ikaw bahala kung mahal mo yan, pero yan may ayan, sign yan na wag mo munang itutuloy talaga ang tuluyang pakikipagmabutihan dyan sa katrabaho mo sa motorcycle dealership na si J B kasi mukhang uh, hindi pa malinis.
Mm-mm.
Kumbaga sa papeles, marami pang mga ano mare, uh, hindi permado, hindi pa aprobado, oo.
Ang daming sabit-sabit. Oo. Oo. Marami pang issue.
Marami pa, oo.
Marami pang reku- requisitos.
Oo. Kumbaga, sampu dapat ang pipirma sa release paper.
Requisitos na dapat anuhin.
<laughs> Sabi niya, isa pa lang mo ipirma.
Isa pa lang. Hindi kasi, hindi naman magkakaganon yung asawa kung talaga naka-move on na yun o talagang hiwalay na talaga sila.
Hmm.
O dalawa sila nagkasundo na maghihiwalay sila. 'Di ba? Kung wala talagang kalokohan yung J B na yan, baka meron talaga. Baka hindi mo alam. Hindi pa pala talaga sila hiwalay, 'di ba?
Yan, correct.
Dapat siguraduhin mo muna, Mare, bago ka bumuyang-yang.
Mm-mm.
Okay?
Sabi ni, <laughs> ano, tanong ni Hazel, MakiBibbo, ano pong pagkakaiba ng saya at ligaya?
Ang saya, tumatawa.
Kasi pagka naririnig ko din sa mga drama natin yung ligaya talaga eh, iba yung naiisip ko, mare.
Ito nga, sabihin ko sa'yo yung differentiation nyo na. Yung di- the difference between saya at ligaya, ang saya tumatawa.
Ano pagkakaiba ng saya at ligaya?
Ang ligaya, <laughs> agoy, ganon.
Ay, ganon.
Ganon siya.
Para naman sa akin, iba nga ano ko dyan. Pag saya, half body lang.
Hoy!
Ano ba? Ano ba, Macho Bibbo? Hindi, pag saya, half body lang. Ibig sabihin yung ano lang, kalahat ng kilig.
Ang body. Ah?
Pero pag ligaya, whole body.
Ah, talaga?
Oo.
Ah, talaga?
Yan ang pagkakaiba ng ano, saya at ligaya, mare.
Ayun nga, pag kasi pag, pag half body lang, tatawa ka lang yan eh.
Pag saya, half body lang, oo.
Tatawa ka lang.
Pag saya, half body lang yan. Yung kilig, oo.
Oh, tatawa ka lang. Oo.
Hanggang abot lang yan. <laughs> Hanggang
Pero pagka yung ligaya, isang buong katawa kinikilig.
ligaya, whole body, mare. Ang ligaya. Ang, oh, ang, ang <laughs> ay, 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 ay.
Mapapaano talaga, mapapa, ah, agoy, kalami. Ganun.
Sana po yung nagbigay linaw na po ang MakiBibbo sa inyo.
Okay na po yan, okay na.
Ang body.
Okay na po yon.
Yan, noted. Kaya alam ko, alam ko na ang uh, level ng ano, ang level ng uh, tawag ba dito? <laughs> Ang le- ng mm,
Ng, uh, ng ligaya at saya. Baka kasi may issue pa. Alam mo, ang hirap ng ganyan eh. Ang hirap, ang hirap pumasok sa mga ganyang relasyon na mayroon pang unfinished business.
ano ba kaya i-offer mo dyan, saya at ligaya? Kaya nga.
Totoo yan. Yung may, may, meron pang unfinished business. Kung ako sa'yo, dapat siguraduhin mo muna na wala.
Kaya nga.
Para walang e-eksena bandang huli. Hindi ba? Mm.
Bago mo tuluyan talagang bigyan ng, ikaw na mismo nagsabi, kaligayahan. So, ibig sabihin, whole body na to, mare.
Oo. Bago mo ibigay yung whole body.
Wag na muna, teka lang, oh.
Bago mo ibigay yung whole body.
Maligo ka muna, whole body.
Oo. Half body muna.
<laughs> Ayan si Mylene. Thank you, Mylene. Hay, nako talaga naman. Grabe naman yan, no.
Mabagsik talaga yan, ano?
Mabagsik talaga mga ganyan.
Ay, eto na, mabagsik na leon ang susunod nating dulang itatanghal.
MakiRena at MachoBibbo, ako po si Leon. Isa po akong guard sa isang construction site. Kapag nagkakataon na panggabi ang shift ko, eh pampatanggal ko ng inip at antok ang pakikinig ng Win Radio. Pero minsan, dinadalaw pa rin talaga ako ng antok kaya humanap ako ng ibang mapaglilibangan online. Nagsawa na rin kasi ako sa mga games sa cellphone, kaya naman naghanap ako ng makakausap online. May nakilala akong isang babae na ang pangalan sa Facebook ay Angelina.
Sino?
Si Angelina. Una pa lang nagandahan talaga ako sa kanya dahil matangos ang ilong, maputi at balingkinita ng katawan. Hubog na hubog ang katawan niya sa kanyang mga larawan. Mukhang hindi rin naka-filter ang mga pictures kaya litaw talaga ang natural niyang ganda. In-add ko siya at inaccept naman niya ako. Nauna ako mag-message sa kanya at doon na nag-umpisa ang aming pag-uusap. Nagkapalagayan ng loob, nagbi-video call, hanggang sa napagkasunduan naming magkita. Kaya lang dahil hindi ako halos maka-day, naka-day off dahil sa duty, si Angelina na ang nag-adjust sa akin. Siya naman mismo ang pumunta at nagpunta sa akin para matuloy ang pagkikita namin. Dinalhan niya pa nga ako ng pagkain at kape. Nag-usap kami habang ako ay naka-duty. Kwentuhan, tawanan, biruan, hanggang sa nagpasama siya sa akin na mag-C R. At doon, may nangyari na hindi ko inaasahan. Nauwi kami sa seryosohan.
Ang susunod na live drama ay may mabagsik na pamagat. Mabagsik na leon. Sabi na eh. Mabagsik na leon. Napaos, pasok.
<laughs> Ikaw talaga, Leon! Alam mo, kahit corny ka, in fairness, nakakatawa ka, ha?
Ganito talaga ako. Palabiro, pilyo, paos, pero <laughs> kapag mahal to, no? Palabiro lang ako. Pero kapag nagmahal naman ako, hindi biro.
Ay, we!
Oo.
We! Mabagsik ba ang Leon pagdating sa pag-ibig?
Oo naman, hindi lang sa pag-ibig mabagsik, pati sa, sa ano.
Saan? Mm, naku ha, ikaw talaga, Leon, ha? Ay, teka nga, naiihi na ako.
Oh. Uy.
Pwede mo ba ako samahan sa C R?
Ah? Oo, sige, oo ba? Ayun lang. Yun lang naman pala eh. Sige na. Halika na, teka. Ate na, sasamahan na kita.
Ay, ang dilim naman pala dito sa site ninyo, Leon.
Two moments later.
Nakakatakot. Hindi ka ba natatakot dito, lalo na't mag-isa ka lang palagi naka-duty?
Hindi ah, sanayan lang yan. O sige na, mag-C R ka na. Hintayin kita dito sa labas.
Okay.
<laughs>
Ay!
Uy!
Leon!
Uy!
Leon! Agoy! Ay! Nakakaloka!
Oh, bakit anyari?
Ang laki! Leon! Ang laki!
Ang laki, ang laki ng alin?
Ang laki ng daga!
Ha?
Nagkatingin na Pa kami ng daga! Nakakaloka! Ang laki!
Ay naku, daga lang pala. Akala ko nakita mo yung babaeng, ano, umiiyak sa C R.
Uy! Ano ba yan? Ay, naku naman!
Ayan na.
Nakakainis to!
Hindi.
Natatakot na nga ako eh. Ang laki nung daga kasi. Takot pa naman ako sa mga ganun, malalaki.
Takot ka saan? Sa malaki? Naku, paano yan?
Oo.
Malaki pa naman to. <laughs>
Ang sabi ko, takot ako dun sa mga ganung kalalaking daga.
Ah, eh sa malaki at mabigs, mabagsik na leon to eh.
Ikaw talaga, ah.
Takot ka rin ba?
Ha? Ah, eh, depende.
Depende. Eh paano kung nananakmal at nangangain yung mabagsik na leon? Papayag ka ba?
Ah, ayos lang. Basta yung mabubuhay pa rin ako, ah.
Ah, talaga?
<laughs>
Sige, ganun. Walang problema, Angelina. Ipaparanas ko sa'yo ngayon ang bagsik ng Malalayon King para sa'yo. Eto na. Eto na. Hmm.
Agoy, ang bagsik pala talaga ng leon kapag nakakawala sa zoo.
Sabi ko sa'yo eh.
Agoy.
Sabi ko sa'yo, mabagsik talaga tong leon ko eh. Yung alaga ko eh.
Oo nga eh. Um, pero Leon ha, yung nangyari sa atin kanina, pwede ba sa atin na lang yun? Kung ano man yung nangyari, hanggang doon na lang yun ha.
Ha? Eh oo naman. Bakit ko naman ipagkakalat? Eh dinatanggal ako sa trabaho ko.
Eh, salamat. Eh kasi natatakot lang ako, baka kasi malaman ng iba. Basta hanggang doon na lang yun ha. Natatakot ako baka kasi makarating sa ex ko eh. Diba?
Ex-boyfriend? Eh ano naman ngayon kung malaman ng ex-boyfriend mo yung tungkol sa atin?
Oo.
Eh wala naman kayo nun na, di ba?
Eh, ah, basta. Ayoko malaman ng ex-boyfriend ko na nakikipagmabutihan ako sa iba. Okay?
Okay, okay.
Ganda ng pangalan.
Kaya nga, ayan.
Angelina.
At yung advice po ay bukas na lang po <laughs> dahil overtime na po kami.
Ibang klase po si Angelina tumawag ng ihe. Ay, ng pusa.
<laughs> Agay. Ayan, damayan natin si Leon. zero nine seven seven, seven thousand nine one five. Dalina.
Mabagsik po talaga yan si Angelina. Ayun na lang po masasabi ko, MakiBibbo. Ingat po sila at baka biglang mag-lock naman po sa C R. Charot! Si Gigi ng Pasig. Alam mo, feeling ko, Angelina, ay, ano, uh, tawag dito? Leon, may, may jowa pa talaga yan si Angelina.
May jowa pa talaga.
Kaya ayaw niyang ipagkakalat at pagsasabi mo.
Oo.
Mag-ingat ka rin. Kilalanin mo munang mabuti yan, Leon, si Angelina. Kasi baka mamaya, magaya ka dun sa una nating toucher na baka away-awayin ka rin nung kanyang, oo, baka awayin ka rin nung sinasabi niyang ex.
Si Maring Maylin kanina. Ay nako talaga, mahirap talaga yan.
Pero hindi pa pa naman pala ex, hindi ba? Kaya ingat-ingat tayo sa mga mababagsik.
Kaya nga. Ang malaki talaga pagkakaiba yung unang toucher natin, hindi pa nabubuyang-yang. Ano ba? Hindi pa binubuyang-yang. Ito, <laughs> binuyang-yang na agad.
Pero ito, nabuyang-yang na. Nasagpang na, pare. Nasagpang na ng leon. So, ang pinaka-lesson dito, kilalanin niyo munang mabuti ang mga nakakachorba ninyo kasi mahirap kapag ka inaway kayo ng sinasabi nilang ex na.
Ninety-one point five.